Guys, don't forget to subscribe Tambay Boxing Analyst.
Ito po mga kabrad, magandang gabi, magandang umaga para sa lahat at usapang boxing naman po tayo at update tayo sa laban ng mga super bantamweight. Ang doon ng mga boksingero tulad kay Casimero at si Naoya Inoue. At dito na overweight nga dito si John Riel Casimero.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ito mga kabrad, aking ipapakita sa inyo ang mga top contender na dapat sana kalabanin nitong si Akhmadaliev. Umpisa na natin dahil siya nga po ay number 1 sa WBC contender nitong Naoya Inoue. Ito umpisa natin mga kaibigan sa WBC. Ang number 1 itong si Alan David Picasso at pangalawa si Marlon Tapales, pangatlo si Luis Nery at pangapat si Murodjon Akhmadaliev. At punta naman tayo mga kaibigan sa WBA. Murodjon Akhmadaliev po ang number 1 at itong si Ramon Cardenas at si Elijah Pierce, Luis Nery pangapat. At dito naman tayo mga kaibigan sa IBF, number 1 po si Sam Goodman at Marlon Tapales po pangatlo at pangapat itong si Murodjon Akhmadaliev. Pa sa WBO mga kaibigan, dito natin makita si John Riel Casimero. Number 1 po si Sam Goodman, pangalawa si Carl James Martin at si Dennis McCann ng pangatlo at si Elijah Pierce pangapat. Sa pang-anim nga ito si John Riel Casimero mga kaibigan, yun nga. Sa WBO, kung mapansin nyo mga kaibigan, top contender dyan sa super bantamweight nga na yan lahat ay nakatikim ng talo. Puwera lang nitong ating kababayan na si Carl James Martin. At iwan ko ba kung sila ang nakakatikim ng talo at doon sila sa mga top 3 o top 5. Habang ito naman si John Riel Quadro Alas Casimero ay nilagay nga sa top 6. Ito nga mga kaibigan, ng meron pong mga balibalita na nagsasabi na napupolitiko daw itong si Casimero. At kung makita mo mga kaibigan yung ranking ni Casimero na nasa number 6 pa rin. Naku, wala pong pinagbago mga kaibigan nang dahil po ito sa kanyang pag-overweight lang doon sa Japan. At wala nga nangyari. At ito nga siguro ang sinasabi nila yung palakasan itong ranking na ito dahil at wala pong problema mga kaibigan dahil tanggap na po nila sa mga kampo ni Casimero sa kanilang ranking ngayon at ang target ni Casimero ay tatalunin itong mga contenders.
nitong super bantamweight at bago po niya labanan kung sino man ang magiging undisputed. At kung manalo si Sam Goodman, it is mas maganda. At isipin niyo mga kabrad, noong 2018 pa itong si Casimero ay hindi pa nakakatikim ng talo. At itong mga nasa top 5 na mga contender ay puro po yun nakatikim ng talo mga kaibigan. Yun po ang pagkabayas ng nakalagay doon sa box rec mga kaibigan. Napakapiki. At syempre, hanggang ngalngal lang itong si Akhmadaliev dahil siya ay nasa WBA number 1 contender at marami po siyang sinasabi tungkol po kay Naoya Inoue. At unahin talaga ni Inoue si Sam Goodman dahil dalawang belt nga ang nakataya at natatakot si Inoue na mawala ang dalawang belt kaya inuna niya itong si Sam Goodman. At para po sa hindi nakaalam, itong nga pala ay mandatory nga sana itong si Akhmadaliev na lalabanan nitong si Naoya Inoue. At ito nga, ang galit na galit itong si Akhmadaliev dahil po sinasabi niya cherry picker daw itong si Inoue. At parang kinain rin ni Akhmadaliev ang kanyang mga sinabi. Bakit? Ang kalaban niya ngayon ay nasa pang number 13 na tinalo at pinataob na ito ni Casimero, itong si Ricardo Espinosa Franco. At talaga nga naman itong si Akhmadaliev namimili rin ng pipitsuging kalaban tulad rin nga pala nitong si Ninja Turtle na si Inoue. Na si Ricardo Espinosa bagamat ay nasa pang number 10, 13, may kartada nga itong 30 wins at 25 knockouts at 4 na talo. At hindi rin pala talaga ang mga basta-basta ang mga tinatalo nitong si John Riel Casimero at knockout pa. Samantala, dito naman tayo, balik naman tayo kay Akhmadaliev ay nasa 12 wins nga itong si Akhmadaliev at 8 pinatumba at galing ito sa isang talo ni Marlon Tapales. At nakuha nga ni Marlon Tapales kaya naging unified world champion si Marlon Tapales. At naglaban nga sila ni Inoue at natalo si Tapales kaya nagiging undisputed si Naoya Inoue. Ito nga pala si Akhmadaliev, pwede namang labanan niya sila ni Marlon Tapales at Carl James Martin. At andun pa nga si John Riel Quadro Alas Casimero. Ay naghahanap pa nga siya ng boksingero na galing sa bantamweight.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
At yun po mga kaibigan ay inuuna talaga ni General Quadralas Casimero dito sa Ormoc yung mga mahirap talaga niyang mga kababayan doon sa Ormoc. At ito nga, hindi nga nakakalimot si Casimero, nagbigay ng kung ano ang bigay ng may kapal ay bigay rin niya sa mga mahirap yung mga kalahati niyang kita. Yung binigyan niya, yung inuunat niya talaga yung may problema talaga sa pamilya. At atin namang pag-usapan mga kaibigan itong si Carl James Martin. Balikan natin si Carl James Martin. Ito na lang ang nag-iisang tauhan ng MP Promotion na di nakakatikim man lang ng isang talo. At kung manalo ito si Inoue ay posible si Martin ang mapalaban dahil wala nang makita si Inoue na mahina, puro matigas na, lalo na sa isang bronze medalist Olympic na si Akhmadaliev. At bagamat natalo ito ni Tapales ay nanatili itong parang si Casimero na matindi rin sa super bantamweight. At ito nga bilang ganti ay mag-rematch sila ni Tapales. At para sa akin mga kaibigan, bagamat maraming mga Pinoy na di napabilib nitong si Carl James Martin, yun, si Carl James Martin ay palagay ko nasisikat sa Pilipinas dahil nga siya ay prime pa, at kung makakuha ito ng belt ay baka mahirap ito matalo tulad ni Naoya Inoue.